Ayon kay Doktora Rossana Ditangco, na siyang head ng AIDS Research Group ng Department of Health, lingid sa kaalaman ng karamihan, ang H I V o Human Immunodeficiency Virus ay hindi isang sakit, kundi isang uri ng virus.
Ang H I V ay mikrobyo or virus na nakakapasok sa katawan. Pangkaraniwang uh, paraan nito ay through sexual contact. Pag nakapasok itong mikrobyo na to sa katawan, ang ginagawa niya, papahinain niya ang resistensya or ang immune system ng isang tao.
At kapag positibo sa H I V ang isang tao, madali siyang kapitan ng anumang impeksyon. Dito na siya nagkakaroon ng sakit na Acquired Immunodeficiency Syndrome o mas kilala sa tawag na AIDS. Kabilang sa mga impeksyong dulot ng AIDS ang iba't ibang mga sakit, gaya ng meningitis at encephalitis, na parehong nauuwi sa pagkasira ng utak. Gayun din ang pneumonia at tuberculosis, na pawang mga sakit naman sa baga.
Walang cure pero merong treatment, no? Kasi pagka merong treatment, ibig sabihin nakokontrol ang pag-multiply ng virus sa katawan.
Pero I wonder, paano nga ba naipapasa ang H I V? Ayon sa ating eksperto, pangunahing naipapasa ang H I V sa pamamagitan ng tinatawag na unprotected sex o yung pakikipagtalik ng walang proteksyon gaya ng kondom. Maaari rin itong maipasa ng isang ina sa sanggol na kanyang ipinagbubuntis. Sa pamamagitan din ng pagpapasuso, pwede rin itong maipasa.
Meron pang ibang paraan, halimbawa yung mga gumagamit ng mga pinagbabawal na droga, yung nagtuturok sila, di ba? So kung yung isang taong merong H I V, nag-i-inject siya ng drug at ipinasa niya yung karayom sa kanyang kaibigan na nag-i-inject din ng drug, so pati yung dugo niya na may virus, maipapasa niya.
Paglilinaw ni Doktora Ditangco, tanging sa mga paraan lang na ito pwedeng maipasa ang H I V. Hindi nakahahawa ang anumang physical contact sa mga taong positibo rito, gaya ng pakikipagkamay at pagyakap. At kung naipapasa nga ba ang H I V sa pamamagitan ng laway, paglilinaw muli ng ating eksperto.
Hindi ka mahahawa ng H I V kapag uminom ka sa same baso ng isang taong may H I V or ginamit mo yung kutsara tinidor niya or nag-swimming ka sa swimming pool na may mga taong may H I V na nagsiswimming din doon. Yung ibang body fluid ay uh, hindi siya effective na magpasa ng virus kasi napakakonti ng virus doon unless yung body fluid na yan ay contaminated with blood. Hindi ka magkaka-H I V pag merong lamok na kumagat sa isang taong may H I V at kinagat ka rin, hindi ka magkaka-H I V sa ganung paraan.
Isa sa mga isinusulong ng ah, Department of Health at ng mga N G O, yung pag, ah, pagpapasuri, no, sa H I V, lalo na kung alam mo yung lifestyle mo. So ito yung Love Yourself, pwede kayo magpasuri dito, libre ito.
Ni hindi mo malalaman yung pangalan pala ng tao dito. Kasi may parang code lang.
Para patunayan na walang dapat ikatakot, tinanggap ko ang hamon na sumailalim sa H I V testing.
Para mas mabilis na yata at mas kukuunti <laughs> yung kukuhanin dugo. Parang ipiprick na lang. Oh, yung nakikita natin minsan, yung dito na lang sa mga sa mga daliri. Highly confidential yung H I V testing. Gagawin lang ho natin to for documentation purposes, ano, para pakita ho natin kung paano yung procedure. Oh my gosh. Masakit pa yung pedicure. <laughs>
Maghihintay ng labinlimang minuto at makukuha na ang resulta. Kapag dalawang guhit ang lumabas, H I V positive ang isang tao.
Non-reactive. So, ibig sabihin no, no, na negative for H I V. Paalala ho natin na mas maganda ho, alam nyo ang inyong lifestyle habang maaga, eh, i-avail ho natin yung mga ganitong klase ng uh, services, yung mga ganitong klase ng test.